Ang may May two inches po yung ano niya. May two inches din yung, oo, sa gano'n niya. Isang magandang buhay mga farmer. Pagod. Driver ako ngayon. Anong oras na oh? Alas tres na. Nag-drive po tayo dahil uh, yung mga tropa ay nag-apply na ng student license. Ayan. So, ba? Alateris, ang dami. Ba? Yun oh, mga alateris yan oh. Oh. Ba, tingnan mo nga naman ano. So, ayan, akyat tayo. Checkin natin yung mga project natin. Malapit na tayo. Today is Wednesday. So, mukhang di pa rin tapos sa tiles. Naririnig ko pa. Oo nga. Kasi nga pala yung uh, side ano. Dalawang hakbang. So, medyo alanganin pa nga yun. Tapos, pwede na rin tayong mag kisame na mga ka-farmer. Ayan. Yung kisame natin is kumakaway-kaway na. Sana ay wala namang kulang. Tingnan nyo itong papaya. Namunga pa rin. So, ang plano namin dito, kagaya niyan doon sa may baba, magtatanim po kami ng kalabasa. Mas gamitin pa yung kalabasa eh. 'Di ba? So, ayun. Bah. Silip tayo. Yan. Makapagkatay kaya si Rambo ng mga manok. Sabi ko, sampu. Makalinagay na sa freezer. Wala kami. Para mabawasan na yan. Sentensyahan na. Mga bibi, unti-unti. Sentensyahan na. Ayun ating motor. Baka nandito yan. Ah, pinarepair ko pala yung ano, konti lang naman. Dahil uh, lumuluwag siya. Oh, si engineer dumampot ng martilyo. Anong nangyari? Na, engineer. Mm, yan pinapaayos ko kay Junjun. Yun.
Ano sa paa? Wala pa ano eh.
Ha?
Let's go.
Ano no?
Hmm.
Black screw? Wala na tayo, Papayam, na black screw sa ano? Ayun pala, di uno. Di pwedeng di uno? Ayos na pala. Di naman siguro mababa ma. Okay lang naman po yung height, ano?
Oo. Tama lang naman.
Ay, ano pa yan? Ini yan. Meron pa yan. Ang dahil na ito, tapos kita na rin. Hindi, hindi na yan. Ang gatang babae, pati kami. Kaya na kanto na ito. Kaya naman. Ano siya ito sa kanto na ito? Ay, bilis ako. Ito na natin, Sol. Sige na. Sige.
Yung pinto, ewan ko nakalagay na. Ah, naglalagay na pala ng ano. Ready na pala yung ating toilet bowl. Nalagay na ba? Ayaw, naman pala eh. Ang mahirap, Master Pogi ah. Na, kaya ba, kaya?
Ngayon pa nakapagdali nito eh. Kaya naman kuya.
Ha?
Kaya naman.
Si Ataw, asa si Ataw? Ah, si Ataw ah. Ataw! <laughs> Ay.
Pera bata o baka ganturan.
Master Pogi. Hindi naman siguro tayo kakapusin na dito. Okay na. Halos tapos na ang tiles. Malaki din pala po ang kakainin dito, ano? Kalahati, kaya pong hatiin? Ito o yung kan ito?
Alin, alin? Ah, ito, dalawa pwede.
Ah, mahahati sa dalawa yung isa, ano po?
Tatapos eighteen. eighteen inches pare.
Ah, ah, gawa ng ma, ano nga pala, no?
Ayusin. twenty. Oo. Oo, oh, ano pa ito, ito, ito.
Mapatataas pa.
Ayan, oh.
Oo, oo.
Tapos parehas din yung ano niya.
Tataas pa. Dalawa.
Yun!
Palitan din ako yan.
Dapat hanggang kaya mo.
Siguro yun.
Three.
Ba, may nagbabakaw na naman sa kabila.
Yan barena kung lagi.
Ang problema niya makanyan kayo eh.
Narinig natin yung bakaw ah.
Dati ka rin, timba-timba, kang batin eh.
Hmm. Bakaw yan.
Yung nagkilala ko ito.
Tumalas mo yung bagyakan niya eh. Yung masakit ka pa itang kain.
Ha?
Kaya pinigita.
Up lahat?
Dahil na.
Wala yung sakto.
Dahil.
Oo nga.
Kaya yari na nila matagal na. Pero okay kung nung parang size, ito mabalakat.
Huli ka pa.
Salamat. Pero babalas na rin.
Baka kakapusin tayo yung mga anong ito, Papayam. Hindi po kaya? twenty lang eh.
Ano yung
Itong mga pang ano, pang kanto. <clears throat> Mm, moldings ba yan?
Pinaka-moldings niya.
Oo.
Nakalimutan kong nilista eh. Naalala ko, punta ko rito. Ba? Tinanong ko, baka wala. Buti-buti may naka...
Kanto. Sushoot na lang yan pagka ano.
Wala ka rin ba yung tanggalin pala? Yan. twenty piraso yan? Kakasya?
twenty lang po ha, kasya?
Ano rin eh? Oo. Ha? Sobra pa yan.
Hmm. Ito na lang, may ano. Eto maganda. Ah, malaki siya. Hindi siya maliit. <laughs> At least komportable, malaki. One piece. Dun sana sa global, mas mura yung mga ano, ngayon late na namin na-discover. May two inches po yung ano niya. May two inches din yung, oo, sa one and a half.
Two.
two inches.
Two, two.
Ang ano niyan, pag ganun eh. Tapos, pag ganun. Yung wireless po natin, Papayam na barena, wala na? Sira na yung mga wireless natin?
Yeah.
Yung barena ba?
Ay, hindi pa yung sa maalog lang, yung medyo ano na.
Oh, kasi maganda dito, wireless eh. May pag nag-ano sila, hirap yung may ano.
Lumuwag na yung ano niya, pinakaswak niya. Ay, sinabi ko.
Na? Pang bato. Ano lagi binigay? Pang kahoy?
Bakal kuya.
Ha?
Wala na pang bato.
Ano, mabubutas niya? <laughs>
Kaya tayo, kaya ang bato. Ano pa to? Kaya pala, kaya ba?
Ay, ay, ay.
Kaya primera ako talaga.
Marami ang sobrang tiles eh.
Puro yan.
Pangbaka, ay ano yan, pambakal yan eh. Okay na yung tiles natin. Isang step na lang. Ang pinto nito wala pa yata ah.
Nandiyan.
Wala pa po ang pinto nito, Papayaman, oh. Ah, meron na din.
Lalagay na lang.
Ayun pala eh. Swing door. Nandiyan na rin naman yung ano niya eh.
Kaya kaya na rin Sabado, sabi din dyan.
Ba? <laughs> Sabado ang tapos. <laughs> Miyerkules pa lang, dalawang araw, hindi nakakayanan.
Yung mga ano kuya, kaya na.
Ha?
Itong mga to kaya naman.
Magagamit na yung inodoro niyan, tsaka yung urinal.
Hmm.
Pang water supply ta pala, wala. Bagay, bakit tayo nakakanita?
Oo, mga, mga set na yan.
Ah, kung, kung, kung gustong gamitin, pwede nang gamitin, ano?
Maganda pag ginamit yung pulley ano na talaga. Para ano, siguradong ano, maganda na lahat.
Hindi, hindi naman.
Pero nakabili na ata si Bebe nung ano pa ba, may mga pang ano, yung pang ano po, tissue. Mga kabita lang po. Okay na rin eh. Sinasabit lang yan, Jun, ano?
Oh, may
Ah!
may bracket lang, may bakal lang.
May bracket na ano, no, sabit lang. Ayun lang pala yun. Hmm.
Diba?
Hmm.
Like and like and.
Malaki ba? Malaki? Kayang-kaya.
Alam mo
Ba, ang laki naman ang binubutas nila doon. Ginigiba na yata.
Kaya kabilang kay Jay.
Ano ba ang ginagawa nila dito? Ang ginigiba na. Nagputol pa. <laughs> Ay. May bulaklak pa yung <laughs>
Tingting ako nag-ay eh.
oh, ting-ting, pumutol pa sana. Malaki pa masyado yung nakuha mo, Kong. Mataba yan. Mamamanu-manuhin ba naman kanina? Sabi ko, hindi po pwede. Kailangan natin ng...
Tile trim na pala si tatay. Oh. Ayun. Ayun. Maganda na rin na may ganyan kasi ano yan eh.
Ah,
Sana hindi kulangin yung materyales kay Rodel.
Ha?
Naalala ko ito.
Maligya rin. Ang lawin-lawin ko natin niya.
Kulang.
Punta ka rin malaki niya. Makanya na.
Pang wall.
Kahit ang turo ka rin.
twenty lang pala yung binili namin. <clears throat> Bilangin ko. one, two, three. Lima na kaagad to. Kulang.
Na. Papatas na rin kaya rin ba? Na, medyo mapatas na mo yan. Yan pa. Hmm, ayan na rin.
Yung ano papayam, hanggang, di, hanggang dito po yon? Tatakpan ba ito?
Alin?
Yung nilalagay nating wall cladding? O yung hanggang dyan lang sa ano? Lilitaw siya. Yung sa...
Tignan ko yung sa ano. Tignan ko yung ano nyo kung saan tatama yung ano niya.
Yung hamba?
Na. Bilog na?
Di, dito, siguradong takpan na ng diretso yan.
Pwede rin siyang takpan ano?
Pwede rin, hanggang hanggang dito na yan.
Ilang inches ba yon? Parang kulang. twenty lang yun eh.
Hanggang, anong lapad naman yan? Hanggang ganun ang lapad. Ano rin?
siyete din yata.
Ano yung ginamit mo? Ito matibas.
Oh. Wala rin.
Sana sumakto sa tatlo.
Marami na rin.
Kung hindi, magpuputol ka.
Ngunit ito kahit am. Pambakal.
Social ka na ngayon kung parang quit smoking ka na ba? Ha? Naka-vape ka na ata ngayon daw ah.
Ano?
Ha?
Ano naman ni Carlo ko?
Ha?
Ayoko naman eh.
Ano yan? Binigay sa'yo?
Binili ko yan.
Ah. Sumasabog yan ha? Bagay, ilan lang naman ang sumabog. Pero may sumasabog yan, di ba? Yung battery?
Ano itong binili ni Jay? Bilis ata na itong.
Medyo na. Titigan niya talaga yung metong.
Tantok!
Ayun na, nakakabit na. Sasabit na lang. Hmm. Sasabit na lang. Tapos kisame na.
Ayun na.
Jun Jun magkakabit ng mga ball bukas. Gripo. Ah, Master Pogi siya bukas.
Up.
Oh.
Kaya.
Tapos may nagkikisame na. Sana makahabol ng ano. Kaya lang mukhang abutin to ng siyam-siyam tong dalawang ito. Ay. Yan ang update. Update sa ating ano, papakain na muna ako ng aking kalapate. O bukas na. Fasting muna tayo para mas malakas kumain. <laughs> Maaga pa naman. So ayan, medyo maganda na po ang panahon. Ako, grabeng, grabe ang bagyong Julian na ito. Ang li, ang likot. Bago-bago po ng ano, ng uh, ang tawag dito, yung kanyang truck. Pabago-bago. Ngayon lumiko na naman. Talagang ano, mahirap po ang ano ngayon, ang mga ang weather system malikot. So sabi ko ito, lagyan natin ng kalabasa. Sina ate malakas sa kalabasa. Sabi ko marami, marami pa naman dyan. Yun ata ang ginagawa nilang tinapay. Yung mga kamatis natin, ano na yan. Ayun oh, may mga bunga na. Ano mapalaki natin. Lagyan ko kaya ng ano, zero zero sixty para lumaki ang uh, bunga. Pero yung ano natin, yung binigay kong abono, yung kulay blue, ano na yun? Ang palaki ng bunga yun. Mataas ang uh, potassium. Mga ilang araw, makakakuha na naman tayo ng talbos. Isang araw, kumuha na kami. Mayroon na naman. Pero padami-damihin muna natin. Palabasin muna natin. Mga ilang araw yan. Kahit mga Biyernes. Ayan. Makuha na naman tayo. Ayun oh. Wag ko na munang paabonohan yan kay Kongkong dahil uh, nadadali. Mainit.
Mangit yung ano, palaya na kuha namin. Reject. Maikli. So yan mga ka-farmer, yan ang ating update at ako'y pagod ngayon. Pahinga na muna ako. Pagod ako kakantay sa kanila. Tagal din sa L T O. Hmm. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.